Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung may paliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Kaya tapusin mo ang video na ito, dahil sa dulo ay malalaman mo kung ano ang dapat mong gawin kapag isa na sa mga ito ang nararanasan mo. Tara na't simulan natin. Ang diabetes ay isa sa pinakakaraniwang sanhi ng paghina ng ereksyon. Kapag mataas ang blood sugar, nasisira ang mga ugat at nerves na responsible sa pagtigas ng ari. Ayon sa mga pag-aaral, higit kalahati ng mga lalaking may diabetes ay nagkakaroon ng ganitong problema. Ang matagal na mataas na presyon ay nakakasira sa mga ugat at pumipigil sa maayos na daloy ng dugo. Kung kulang ang dugo na umaabot sa ari, mahirap mapanatili ang ereksyon. Ang ilang gamot sa high blood ay maaari ring magpababa ng gana sa pakikipagtalik. Ang sobrang taba sa dugo ay bumabara sa mga ugat. Kapag mahina ang sirkulasyon, bumababa rin ang kakayahang mag-erect. Parang baradong tubo, hindi makadaloy ng maayos. Madalas na senyales ng sakit sa puso ang erectile dysfunction. Bago pa man lumabas ang sintomas sa dibdib, napapansin muna ng ilan ang paghina ng kanilang pagkalalaki. Kapag mababa ang testosterone, nawawala ang gana, enerhiya, at lakas ng katawan. Ito ang tinatawag na male menopause o L O H syndrome, na karaniwang nangyayari sa mga lalaki edad forty pataas. Ang sobrang timbang ay nagdudulot ng hormonal changes at pagbaba ng testosterone. Bukod doon, nakakaapekto rin ito sa sirkulasyon at stamina. Kapag mabigat ang isip, apektado rin ang katawan. Ang stress at pag-aalala ay pumipigil sa signal ng utak para sa ereksyon, at ang ilang antidepressant ay may side effect na nakaka-E D din. Ang prostatitis o B P H, prostate enlargement, ay karaniwang problema ng mga may edad. Dahil dito, may mga nararanasang pananakit, hirap umihi, at minsan ay pagbaba ng sexual function. Kapag madalas maputol ang paghinga sa pagtulog, bumababa ang testosterone. Kulang sa tulog, kulang sa lakas at gana, pati sa pagkalalaki. Kapag sira ang maliliit na ugat at nerves, mahina ang blood flow at sensation sa ari. Ito ang dahilan kung bakit minsan kahit may gana, mahirap makuha ang tamang reaksyon ng katawan.
Kung nararamdaman mong humihina ang iyong kakayahan, huwag agad mahiya o matakot. Madalas, senyales ito ng mas malalim na kondisyon tulad ng diabetes o problema sa puso. Ang unang hakbang ay magpatingin sa doktor, magpa-blood test, at alamin kung ano ang ugat ng problema. Kasabay nito, tulungan mo rin ang sarili mo sa natural na paraan, mag-ehersisyo araw-araw, uminom ng sapat na tubig, matulog ng maayos, umiwas sa sigarilyo at alak, at kumain ng mga pagkaing may zinc, citrulline at omega three na nakatutulong sa sirkulasyon. Para sa akin, hindi kahinaan ng lalaki ang pag-amin na may ganitong problema. Sa katunayan, ito ay isang babala na dapat mong pakinggan. Dahil kapag inalagaan mo ang iyong kalusugan, mula ulo hanggang puso, kusa ring babalik ang lakas ng iyong pagkalalaki. Hindi kailangan ng mamahaling gamot, minsan sapat na ang tamang pamumuhay at pag-iwas sa stress. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.